Hello mga Lods! Good morning! Good morning! Good afternoon pala. Nabaliktad natin yung morning. Ang lakas ngayon ng ulan. Hindi tayo nakalabas, hindi tayo nakapag-ride. Dapat kanina magra-ride tayo.
Malamig.
Pero hindi natin maintindihan ang weather. Niloloko tayo eh.
Maulan.
Maaraw tapos uh, uh, um, bumubuhos ng ulan. Grabe. May pupuntahan sana natin yung lugar dito. Pero pupunta pa rin tayo.
Kala ko ano.
Alam niyo, alam niyo naman, no? Di ba? Hindi ako makapag-stay ng, kasi nga ngayon ay patapos na ng summer.
Pero
Kaya ilang ano na lang, isang linggo na lang. Tapos na. Ang bilis. Ma, tawag nito. Mainit pa naman, kaso nga lang hindi na yung kagaya nung from the past few weeks na laging sunny, maliwanag.
malamig na.
Ngayon dumidilim na hanggang uh, ano na lang ngayon ang sunset ngayon, alas otso ba or before. Dati hanggang uh, nine thirty maliwanag pa. Ngayon, wala na. Ito na naman. Darating na, na naman yung fall.
Malamig na naman.
Oo, ano, lamig.
Lalamigin ka na naman.
Grabe. Yan ang lamig ang hindi ko magustuhan. Kaya lubos-lubusin na natin ng lumabas. Ayan guys, oh. Umaraw na, na naman. Ay, ganyan talaga.
Ah, daw tapos.
Maaraw, umuulan. Pero lakas din ng ulan dito guys pagka may storm. Pero yung storm dito, <laughs> baliwala. Parang uh, normal na ulan lang yan sa atin. Ayan guys, nandito na tayo sa highway.
Paano sinisigawan mo, no?
Uh, nandito sa Q E W. Uh, pag nakasasakyan, kotse, okay lang akong mag uh, expressway.
Q
Pero pag uh, nag-ride ako, hindi ko gusto yung nag-highway.
Highway.
Kasi masyadong ma-pressure kasi pag nandito ka. Tsaka minsan pag nag-traffic, ayan, kagaya nito, ayan, oh, ahead of us, traffic.
Yan ang traffic na.
Wala kang ibang gagawin dyan, kundi susundin mo na lang yung traffic. Sumunod ka sa traffic. Pero pagka nasa highway lang, yung back road, o di maghanap tayo ng ibang daanan, di ba? Ganun lang. Eh, traffic pala tayo. Eh, naka-red yung uh, G P S natin. Ayan.
Alright siya.
Ayan na guys, oh.
Paahon.
Parang hindi umulan. <laughs>
Nagtulo.
Tuyong-tuyo na yung ano, uh, daanan, no. Mga ilang kilometers lang. Siguro mga wala pang thirty kilometers, no, ni? Yung pinanggalingan nato.
Wala pa.
<laughs> Siguro ano, fifteen kilometers away. Pero tuyo. Ganun kuminsan dito pag umulan eh. Patch, patch, ulan dito, ulan doon. Pero kanina, lakas ng ulan. Grabe.
Ano yun? Dumaan lang kaya yun?
Hindi, di ba? Sabi nga, mamaya ulit.
May thunder.
Ito na ba? Oh shit. Oh yeah.
Take the Ontario six South exit.
Sa ano pala tayo? Towards Port Dover.
Forward, forward.
Ayan, mag-exit na tayo guys sa highway.
Start recording.
In six hundred meters, turn left onto Front Road.
Ganda ng daanan dito guys, oh. Puno kabilahan. Kaya pagka maaraw, mainit,
Turkey Point. Oh.
mainit siya, eh, maharangan ka ng ano. Ito na guys, malapit na tayo sa
Turn left onto Front Road.
Turn right or left.
Turkey. Turkey daw. Siguro maraming Turkey dito. Bakit tinawag dito Turkey?
Front bank.
Turkey Point. Yung mga ganitong malupit, malupit na ano.
Ay, nakakatakot. Nakakatakot mag-drive dito.
It's headed yung ano. Eh, pagka nagmomotor ka naman, kailangan very, ano ka, kailangan you have to be very defensive. Diba?
Pero may mga bahay oh.
Oh, it's nice place. It's nice.
Paloob lang nga.
Hometown.
Oh, wow.
Eh, for rent. Oh, wow. Dito na tayo for rent. Ano yan? Cottages? Dito na tayo, guys.
Oh, okay.
Hmm.
Cottage.
Take the next left onto Cedar Drive, then turn left.
Siguro kahit mga cottages to, no?
Ah, cottage yan.
Di ba?
Mm-mm.
Wow. Attention.
Paid parking in effect.
Attention daw. Paid parking. Affect. What?
Tul-
Walang gaanong ano.
Hindi siya maluwag tignan na ano.
Di ba? Yeah. Nothing really special. If you just wanna, ano, gusto mo lang uh, tumalon sa tubig. Di ba? Ay, okay na.
Mag-hang out.
Yun lang. Ay, pero makita naman natin. So, ngayon lang tayo guys nakapunta dito. Eh, ganun tayo pagka ganitong summer. Maghanap tayo kung saan magandang mamasyal.
Namamasyal lang. Ano. Patingin-tingin.
Kasi yung mga ibang uh, eh, uh, lugar ng mga ganito ay napaka ano sila. Ay, mayroon din pala dyan.
May kainan din dito, ah.
Uh, anong oras na ngayon? May parking pa? Ay, may parking.
Wala,
May kailangan.
wala na, hanggang six P M daily lang sila may parking.
Oh yeah?
And then after,
No parking.
ah, wala.
No? Alam ko wala nang ano, di ba? May paid parking ba? Pay station? Let's check the parking permit. Kung uh, kailangan pa rin ngayon. Kasi kung minsan may time yan. So ayan yun. Attention! ten A M to six P M.
ten A M to six P M.
All parkings must be registered.
Eh, past six P M na eh. June fifteenth to Labor Day.
So, wala na.
Wala na. Kasi past six P M na, six thirty.
So, libre na tayo.
Ah, which is good. Okay, let's go.
Di ba? Saan tayo?
Tingnan natin ito. Wow.
Tingnan natin yung... Wow. Ito lang kagandahan pagka ganito, yung mga hindi gaano sikat. Mas uh, open.
Pwede ba pumasok?
I mean, um, mas madali ang access dahil ganito lang yung parking at hindi gaano tao. Yeah.
Hindi gaano tao dito.
So, ang purpose naman natin, titignan lang natin. Ang purpose natin, hindi pumunta dito para maligo, but para tignan din naman yung lugar na ito. Ba, malawak din hanggang doon. No? <sighs> Malawak din. Hanggang doon siya. Hindi tayo naka-ride kasi yung lakas ng ulan kanina. So, actually talaga yun ang plano natin. Mag-ride tayo pumunta dito. Caution. Drain hazard. Okay. Wow. Umulan, kaya siguro yung tubig ay uh, ma ano siya? Ma madumi. Kasi yung lakas ng ulan kanina.
You know? It's maganda rin dito. Pag kung gusto mong hindi gaano crowded, di ba?
Oo.
Alright guys, so ngayon nakita natin. Puntahan naman natin ngayon yung isang uh, ano dito, malapit lang din. Kasi yung mga beaches dito guys ay magkakatabi.
Neighbor lang.
Yung kagaya ng uh, pinuntahan natin one time, yung uh, Port Dover. Pero yung uh, there's another one here. Malapit lang, siguro half an hour drive lang. Let's go, puntahan natin. Kasi doon may boardwalk. Eh dito wala eh. Ano lang talaga to.
Beach lang to eh, no?
Oo, walang boardwalk eh. So let's go guys. Alright guys, let's go. Uh, mayroon tayong mga eighteen minutes. Ayan no, eighteen minutes lang. Malapit lang dito guys. Dito yan guys. Mm.
Saan doon?
Sabi dito. Dito tayo. Going here.
Yung mga iba dito na sila, ano, nag-i-stay.
Yeah, maganda naman dito. If you want something simple, ano lang, na, na ano.
This one, not too, ano, not busy.
Um, I think this, this, this spot is okay.
Take the next left onto Cedar Drive, then turn right onto Turkey Point Road.
Alright guys, tignan natin itong uh, lugar nila. See, uh, hanggang ngayon, ganda pala dito. May nakatayo ng ano, um, volleyball net, no? Ganda pagka ganyan. At least, ano, uh, sandy, yan ang pro, um, maganda dyan. At isang tinitignan natin ay yung kung may washroom. Ang wala lang dito ay walang uh, kainan. Pero mag, masarap dito mag-picnic, yan, kung gusto mo, ano. Uh, uh, it's nice. At least it's sandy. Madumi ng tubig, umulan kasi kanina. Lakas ng ulan. No? Punta tayo doon sa boardwalk. Ito guys, ito yung boardwalk nila. Pero ito pala ay uh, ano, dito yung mga mahilig mag-fish, mag-fishing.
Pagpag may shoes mo, ha?
So marami palang nakukuha siguro dito. So dito sila. Ang ganda nga nito, no, spot, no, kung gusto mo mag-fishing. No? Ayan, no. May upuan dito, ayan. Tapos mayroon kang fishing rod. Ganun. Di ba? Pero ngayon, hindi na. Ano na ito ngayon, ngayon to? Ginawa nilang, uh, ito, simpleng, uh, ano lang to.
Boardwalk, oh.
Uh, it's, uh, dito, free admission. Walang, uh, walang bayad.
No parking.
No. So, ayos na ayos lang. No. Ganda, di ba guys? Ayan. Ganda naman dito magpahangin.
Presko.
Magpahangin, ayos na. Solid na. Ayan. Haba din pala to.
Doon doon, sa dulo.
Ayan. Haba, di ba? Hmm.
Hello. Wah, ganda.
Oh, presko, no, hangin.
Ha?
Preskong presko.
Ayun o.
Oo.
Ayan guys, papunta na tayo sa gitna. Hanggang gitna siguro to. Hmm.
Matatakbo mo kaya kaagad.
Ano na? Like what?
<laughs> Lumubog. Tatakbo kagad.
Oo. Ayan oh. Dito siguro may lalim na. No? Stop recording. <laughs> Hindi tayo naririnig. No? Ayan guys, malapit na tayo dito sa dulo. Tingnan nga natin kung anong history nito. No? No fish yet? Not yet? You, you probably like they'll come when it's dark, right? Or sometimes in early in the morning, in the morning, right? Doesn't it? Yeah. Oh wow. Entering this harbor. Night is not advised. Ayan. Daylight uses high voltage. Wala namang sinabi. Walang ano no, historical na hindi kagaya doon na pinunta na sa Dover, no? Sinasabi doon kung kung ano yung uh, history.
Ito yung mga fishermen.
Dito wala. Baka maaari siguro doon, pero wala akong nakita na signboard. Pero alam ko to, pero originally originally ano to, uh, ano to, pag dito yun no, ng mga yung mga boat, yung mga fisherman boats.
Po tayo doon.
Dito sila.
Eh, mga original yan, oh. Wow.
Ka dyan, may gilid ka dyan ah.
Bakit may? Mahuhulog ka?
Baka pupo ka dyan ah.
The Flick Family. Oh, wow. Hmm.
Oh, we're heading now.
Hmm. Alright, guys. So, at least nabisita natin tong lugar na ito. Nothing special.
Nothing special.
Simple lang.
We just take, take, take pictures lang.
At least nabisita natin yung town na ito. It's about three hours away from uh, from Toronto. Kasi malapit tayo sa Toronto. So, pero ang ganda dito guys, dahil uh,
Ang ano no, mahangin.
ano, uh, walang gaanong pag pumupunta ka mo, eh, pag, pag once na nakalabas ka ng ilang uh, more than one hour, ano na, wala nang gaanong traffic. So, ayan.
County siya talaga.
Alright, so hanggang dito na lang tayo. So until next time,
Till next time, we see you.
I'll see you guys back sa kung anong mga bagong video natin.
Bagong video.
Yeah. yeah. Alright.
We'll share it for you.
Yeah.
Ciao!
Mm-hmm.
Bye!
It's it's over. Oh, I thought it's still recording.
Good luck with the fishes.
Yeah.
<laughs>
Hope, hopefully you guys get something. <laughs> Alright. Oh my God.
Puro nag-uwian ng mga tao.
Tingnan mo yung nagsiswimming doon.
Saan?
Nandun sa gitna, oh.
Saan? Ah, ayun.
Ayun.
Ay, nasa gitna pa siya.
Wow. Ayun.
Halika na dito at baka biglang umulan, no?